Pinamimili ako kay John Paul o kay Jonathan.
John Paul lahat gagawin para sa'yo tapos biglang magkaka-boy best friend ka. Dapat hindi ganon, Felicia. Nakakasawa ka na maging friend. Sa totoo lang talaga.
Be, ito nga, Explain ko nga sa'yo.
Felicia. Di ba?
Mahal ko si John Paul, di ba? Mahal ko, minahal ko na. Tiniis ko, baho ng bibig niya, lahat. Ito naman si Jonathan, bibigyan ako ng grabing maraming flowers, maraming foods, maraming... May sasakyan pa!
Pagpipilian mo yung dalawa. Kala mo naman napakaganda mo, di ba?
Bakit maganda ka ba?
Meron ka ng isa, meron pang pumapangalawa.
Malamang, kunyari iniwan ako ni John Paul, meron akong lifesaver, si Jonathan.
Hindi ka ba natotoxican sa sarili mo or what? Or...
Hindi naman, ang gaan-gaan lang sa feeling na may dalawa akong minamahal kasi parang ano yun eh, sinong pipiliin mo? Yung mabaho yung bibig o yung may kotse? Ganun lang mamimili.
Hindi, bakit?
Di ba, best friend tayo? Eh mag-best friend dapat, yung ginagawa ng isang best friend ay dapat ginagawa rin ng isang best friend.
Hmm? Gago ka ba? Hmm? Kung toxic ka, okay lang na ikaw. Huwag ka naman damay, be.
Be, best friend mo ako, be. Ano ka ba? Hindi naman kita iiwan sa ere. Ano ka ba?
Mag-selfie nga at masend kay Eric. My love, so sweet. <laughs> In love na naman.
Bakit naman nangyari sa akin to?
Be? Be, bakit? Be?
Ay, Bi, nandito ka pa. Ay, oo nga pala, bahay mo pala to. Oo nga pala, Bi, nandito ako kasi pinamimili ako kay John Paul o kay Jonathan.
Ano ba naman yan, be? Advice na naman sa'yo. Nakakailang advice na ako sa'yo.
Eh kasi ito nga si Jonathan, best friend ko, di ba? Boy best friend ko. Nagulat ako, sabi ko, hala, na-fall na ako kay Jonathan.
Tignan mo. Same problem na naman. Nung nakaraan, ganyan din. Ano na lang, palagi na lang ako makikinig sa mga problem mo about dyan?
Be, advicean mo ako, be.
Bakit kasi inalaw mo dumating sa buhay mo si Atan, di ba? Di ba? Bakit kailangan mo i-allow? Eh, may boyfriend ka na, may Jampol ka na. Yung Jampol lahat gagawin para sa'yo, tapos biglang magkaka-boy best friend ka. Dapat hindi ganun, Felicia. Nakakasawa ka na maging friend, sa totoo lang talaga.
Be, ito nga, explain ko nga sa'yo.
Felicia. Di ba?
Eh, explain ko, wait lang ah.
Nakakasawa na.
Be, wait lang. Explain ko sa'yo.
Ay, nako. Sige, go.
Kasi, mahal ko si John Paul, di ba? Mahal ko, minahal ko na. Binigay ko na lahat, lahat. Tiniis ko, baho ng bibig niya, lahat. Ito naman si Jonathan, grabe. Ibang klase siya magmahal.
Romansang itik to the max. Pero ito si John Paul, manghihingi pa sa akin ng pang computer games. Ito si Jonathan, bibigyan ako ng grabeng maraming flowers, maraming foods, maraming... May sasakyan pa!
Be, di ba sinabi ko sa'yo, hindi dahilan yung para maghanap ka ng iba. Oh, ngayon, nahihirapan ka.
Kaya nga, be, Ito ang gagawin.
Anong gagawin mo? Pagpipilian mo yung dalawa. Kala mo naman, napakaganda mo, di ba?
Bakit maganda ka ba?
Uy, ang tagal na namin ni Eric, be.
Malamang, cheater yun. Basta pag lalaki, cheater rin. Ano ka ba? Yung Eric na yan, yung sinasabi mong Eric na yan, Maloloko yan.
Paano mo nasabi? Oh, paano mo nasabi? Oh, happy kami, oh. Masaya yung relationship namin, be, oh.
Patingin nga ng chat niya.
Oh, nag-send pa ako ng picture ko.
Oh, nag-reply ba?
Gandang-ganda.
Nag-reply ba? Hindi nag-reply, bakla. Hindi nag-reply, oh. Ibig sabihin, may kausap ng iba. Parang ako lang na si Felicia na may kausap ng iba. Diba?
Hindi, be. Wag, Hindi!
Be, huwag ka maniwala sa mga lalaki.
Wag mo i-apply sa akin yung ugali mo, be. Masaya kami ni Eric. Ano ka ba? Kung ikaw nahihirapan ka kay Atan, pati kay John Paul, dapat hindi mo inalaw na maging ganyan yung sarili mo. Ano yan? Meron ka ng isa, meron pang pumapangalawa. Yun.
Malamang, kunyari, iniwan ako ni John Paul, meron akong lifesaver. Si Jonathan. Pag iniwan ako ni John Paul, kunyari mahuli niya kami ni Jonathan, ay, dito na ako kay Jonathan na ako.
Be, may ask lang ako sa'yo.
Ano yun?
Hindi ka ba natotoxican sa sarili mo or what? Or...
Hindi naman. Ang gaan-gaan lang sa feeling na may dalawa akong minamahal. Kasi parang ano yun eh, sinong pipiliin mo? Yung mabaho yung bibig o yung may kotse? Ganun lang mamimili.
Hindi, bakit? Bakit kasi pumayag kang ligawan ka ni John Paul kung magkakaroon ka naman ng iba, di ba? Dapat kasi, be, kung una...
Ang tagal dumating ni Jonathan eh. Si Jonathan sana yun eh. Ito naman si John Paul, ang bilis dumating. Parang ano, si Flash. Dumating kagad sa buhay ko. Sabi niya, Shing! Ito si Jonathan, gumanto naman. Tinanggal niya si John Paul, gumanyan. Tapos ito ako, tapos ito siya. Nang gano'n lang kami bigla.
Hindi. Alam ba ni John Paul yan na may ano na nagugustuhan mo na yung best friend niya si Atan?
Ba't ko naman sasabihin?
So nag-cheat ka, be. Sa madaling salita, cheater ka. Na toxic.
Gano'n na nga, Paula.
Bakit? Bakit, be? Dapat hindi ka maging ganyan. Dapat isa lang yung minamahal mo.
Eh, hindi nga eh. Eh, minahal ko lang nga eh. Minahal ko lang yung Jonathan na yun eh. Pati yung John Paul na yan, nawawala na yung pagmamahal ko.
Alam mo, ay wait.
Kapiting na lang.
Alam mo kaya ganyan yung napapansin mo kay John Paul. Di ba ito si John Paul?
Ayan si John Paul.
Ito si Atan. Si John Paul, dati, mahal na mahal mo yan, di ba?
Tama!
Ngayon, yung dumating yung Atan, dito mo na lahat napansin.
Oh.
Kaya yung mga kamalian niyang sobrang liit, napapansin mo na. Dati naman hindi, yung walang Atan, di ba?
Tama.
Ngayon, Ay, ayoko na mag-advise sa'yo, be. Nakakapagod na. Paulit-ulit na lang.
Kaya nga, be, ako muna, makinig ka muna sa akin.
Paulit-ulit.
Di ba best friend kita? Mag-best friend tayong dalawa. Ito nga ang gagawin natin.
Parang ayoko na nga eh. Di ba? O go, ano na naman yung plano mo na naman?
Ito na nga, di ba best friend tayo? Eh mag-best friend dapat, yung ginagawa ng isang best friend ay dapat ginagawa rin ng isang best friend.
Hmm? Gago ka ba? Hmm? Di naman, di naman pwede.
Ang korte nito.
Be, mag-cheat ako. Hindi ko kaya. Hindi.
B, ito ang sasabihin ko sa'yo ha, walang masama kung hindi ka naman mahuhuli ng palaka.
Hmm? <laughs> Ayoko, be. No. Kung toxic ka, okay lang na ikaw. Huwag ka naman damay, be.
B, best friend mo ko, B. Ano ka ba? Hindi naman kita iiwan sa ere. Ano ka ba?
Sure ka ba dyan?
Bakla, ito may nakilala akong lalaking isa. Pwede ko ibigay sa'yo. Kunyari, iwan ka ni Eric.
No, no, no.
Pwede ka doon.
Pansin ko na rin dyan kay Eric, sobrang cold na rin yun.
Di ba?
Sobrang cold na rin talaga.
Ganyan ang mga lalaki. Pag nararamdaman na cold, syempre, maghanap ka ng papainitan.
So, di ba? Magkayaka,
Limliman mo ang ibang lalaki. Sabi ko sa'yo, Paula.
magkayakapan kami.
Oh.
Bigla niyang tatanggalin. Tapos, ayoko, ayoko muna maglabing-labing.
Sabi ko na nga ba? Di ba? Kailangan natin ng backup plan. B. Kaya makinig ka sa akin. Pag sinasabi, sabi ko sa'yo, di ba?
A brainy! A brainy!
Sabi ko sa'yo, pag hindi na mainit ang lalaki sa'yo, maghanap ka na ng magpapainit sa'yo. Parang pakulo. Maggagawa tayo ng pakulo, be. <laughs> Di ba, be? Tapos ito ha, pwede ka mag, ano ka, mag ano ka, mag ka, mag ka, lahat gawin mo, maghanap ka ng lalaki na pang BFF mo lang. Gawin mo lang siya, kunyari. Ay, ito ha, may kilala akong best friend ni Eric. Lain mo, be.
True ba?
Oo, si Marlon.
True ba?
Oo!
Ah, si Marlon yung gwapo!
Sabi ko sa'yo.
Yun yung medyo chubby.
Medyo chubby, tapos ang gawin mo sa kanya, paikutin mo lang sila, tapos ang mangyayari, mamahalin mo na yung Marlon. Itong si Eric, chupe, chupe, chupe!
Sa bagay. Sa bagay,
Ang liit-liit ni Eric eh. Basag pa ang ilong.
sa bagay, babae tayo, kaya natin mag-ikot ng sitwasyon.
Tama, be. Tara na, be. Tara na. Toxic na.
Sama ako, be. Sasama ako sa'yo.
Saan ka pupunta?
Di ba makikipag-meet ka kay Atan? Baka may friend si Atan.
Oh, tara, tara, tara.